For today's video, mga ka-frenzy, tayo po ngayon ay magaluto ng buto ng rambutan. At magsalang na nga po tayo ng kawali dahil apakuluan nga po natin yung buto ng rambutan ng 45 minutes. Ay ari nga po palang maraming butong ari ay galing doon sa ating ginawang rambutang jam. Kaya naman po sa hindi pa nakakapanood sa paggawa natin ng rambutan jam ay naandun laan po yun sa aking mga video. Ay naghiwa-hiwa nga po tayo ng marami-raming bawang at ari po ay masarap na inalagay. At ayan na nga po, pagkatapos ng 45 minutes ay napakuluan na natin yung buto ng rambutan. At atin na nga pong ahunin yan at atin po munang palamigin. At makamahirap naman po yan ay abalatan natin ay makamainit pa ay baka po ay malapnos ang ating mga kamay. Pagkalamig nga po ay binalatan na natin yan. Ay medyo hirapan nga laan po tayo sa pagbabalat dahil nga po yung ating kuko ay putod na putod. Pag binalatan mo nga po siya ay kusa po siyang nababaak sa gitna. Para din laan po talaga siyang mani. At kaya nga po pala, mga kaprensi, pinakuluan natin yan ng 45 minutes ay para po mabawasan ang kanyang pait at saka po ay madali siyang balatan. Ay ari nga po ay inagawa din kape at maganda rin daw po ari sa may mga diabetes. At pagkatapos nga po nating balatan yan ay magsalang na po tayo ng mantika sa kawali. At palutungin po muna natin aring bawang na ating panglagay. At masarap nga po aring ilahok dun sa ating alutuing buto ng rambutan. Ay ako po baya naman ay nasasayangan sa buto ng rambutan kaya po ay naisipan nating lutuin. At dahil nga po tostado na yung ating bawang ay atin na po yung ahunin. At pag gana rin nga po katostado ang bawang ay masarap din po aring papakpapakin. At isunod na po nating iluto yung ating binalatan na buto ng rambutan. Para laan po man din tayong nagaprito laang din ng mani. At haluin laan po natin ng haluin yan para po ay pantay ang kanyang pagkakaluto. At pag nga po ari ay naluto ay makamasarap po talaga aring ngut-ngutin. At ayan na nga po, naga-golden brown na ang kanyang kulay. At pag ganyan na nga po ang kulay ay pwede na po natin yang ahunin. At pwede nga rin po ninyo aring lagyan ng asukal kung gusto po ninyo na matamis ang pagkakaluto. Ay ang ginawa nga laan po nating luto dyan ay parang sa luto ng mani. At lagyan nga laan po natin ari ng malutong na bawang at asin ay ayos na ayos na po ang lasa na re. At napakaganda nga po ng ating pagkakaluto sa buto ng rambutan. At gayon nga po siya kalutong, talaga naman pong nakalansing pag nilagay mo sa pinggan. At nilagay na nga po natin yung ating sinangag na bawang at saka po ay kaunting asin. Pwede nga rin po kayong magdagdag dyan ng sili kung gusto ninyo ng maanghang. Kaya ano pang inaintay, sakmali na yan. At gayon nga po siya kalutong, talaga naman pong nalangutngot sa ngipin. Isa laang din po ang aking masasabi, masarap pa sa mani. Mga ka-frenzy, thank you for watching!